Ay, ano ba yan na? Ay, Fiona?
Hoy! Ah!
Fiona?
Mukha ba ako si Fiona?
Oh, asawa ni Shrek! Green oh!
Tingnan mo, sexy, maganda. Sierra Madre.
Sierra Madre, ikaw yan?
Papasok ako.
Pasok ka, ba't dito ka? Ba't hindi mo?
Paano kung wala kami? Wala kami malalaking bundok. Oh, shit! Ano, saan na kayo pupulutin? Sa kangkangan?
Kangkongan kang kungan yun eh.
Eh, siyempre, bagyo eh, malamig. Anong ginagawa nyo? Nagbabaratan. Di ba, naglululo?
Grabe ka naman.
Di ba, sobrang tagal namin naglaban. Sobrang nahirapan ako. Sobrang pagod na pagod ako.
Oo, ramdam ko pa yung pagod niya.
Baka pwede...
Kitang-kita ko sa mukha niya yung pagod.
Oo, sobrang pagod na pagod ako. Grabe. Baka pwede mo akong pautangan ng siya GCash.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Kasi,
Gago, legit pa talaga yan? Yeah. Wait lang, parang duda ako eh.
ha?
Ha? Patingin nga, boss. Ah, Sierra Madre.
Ay, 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 ay.
Ha?
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, man! Man, sap, man, sap, man. Late ako ng baba.
Basta.
Oh, okay lang, okay lang.
Ano siya?
Eh, yung namomroblema ako sa ano eh, sa pamilya ko na, sa lanta ng bagyo sa ano, sa probinsya, sa province.
Hoy! May mga tao ba dito?
Ay, wait lang. Gago, sino yun? Ay, ano ba yan na? Ay, Fiona?
Hoy! Ah!
Fiona?
Mukha ba ako si Fiona?
Oh, asawa ni Shrek! Green oh!
Gago, hindi ako yon.
Eh, Incredible Hulk!
Incredible Hulk, malaki ba yung katawan ko? Tingnan mo, sexy, maganda. Sierra Madre.
Sierra Madre, ikaw yan?
Papasok ako.
Pasok ka, ba't dito ka?
May sasabihin lang ako sa inyo.
Para si Sierra Madre, paro!
Wow!
Wow! Oo, oh, ikaw ba talaga yan? Ba't bumaba ka na?
Bumaba ako ng lupa para pagsabihan kayo mga tao, kayo mga tagalupa kayo. Kayo.
Oh, eh, wait lang, wait lang. Bakit naman nagalit ka?
Kayo kailangan alagaan nyo yung kalikasan. Ha? Bumaba ako dito para malaman nyo na hindi basta-basta. Pag may dumating na bagyo, sino hinahanap nyo? Kami!
Oh, eh, hindi ako kasama doon.
Kami papangsanggalan nyo ron!
Ako nag-share lang ako ng mga posts. Eh, totoo naman eh. Tsaka ba't dito ka pumunta? Layo-layo mo, layo-layo lang Sierra Madre.
Share, post ka pa ng ano, salamat, Sierra Madre, salamat, Sierra Madre. Hindi nga kita kilala! Papasalamat ka sa akin, bakit? Kasi pinagawa ko?
Ayun o, kalalaki tao, nagpapasalamat Sierra Madre. Mukhang ina bading. <laughs>
Gusto ko lang ipaalam sa inyo na kami, alagaan nyo kami. Alagaan nyo yung mga bundok-bundok na yan.
Oh. Di ba kayo naalagaan doon? Hindi naman kami taga doon. Layo namin dito eh.
Yung iba mga bundok doon, anong ginawa nila?
Oh,
Pinaghuhukay nila. Nagmimina sila na nagmimina doon. Hindi nila alam na susundot na nila yung <laughs> ko.
Di ba?
Eh, hindi naman nila alam.
Wala kasi silang alam. Di ba, lalo na pag may dumating na bagyo, di ba?
Oo. Ikaw
Katulad niyan, yung dumating na bagyo na nakaraan. Paano kung wala ako? Di ba?
Oo, kaya salamat, salamat pala. Tangina kasi, hindi ako nagpo-post yan eh. Face bomb ah.
You're welcome. Kailangan alagaan natin yung kalikasan.
<laughs>
Ha? Huwag kayo tapon ng tapon ng basura kung saan-saan.
Oo.
Ha? Maging ano tayo bilang tao. Alam nyo sa ibang bansa, ang ganda doon.
Oo.
Walang nagtatapon ng basura. Disiplinado yung mga tao.
Eh wala, nasa Pilipinas ka eh.
Hindi katulad dito. Di ba? Mga bastos kayo.
Kaya nga eh.
Paano kung wala kami?
Ba't hindi mo...
Wala kami malalaking bundok. Ano, saan na kayo pupulutin?
Oo.
Sa kangkangan?
Kangkungan, kangkungan yun eh.
Eh, siyempre, bagyo eh, malamig. Anong ginagawa nyo? Nagbabaratan. Di ba? Naglululo!
Grabe ka naman. Grabe.
Grabe ka naman. Ikaw, kapangit-pangit mo? Nakatingin ka sa akin?
Oh.
Ano ba, banatan mo ako?
<laughs> Huwag ba natin yan? Yung malaki yung bundok ng Sierra Madre, ba't ikaw wala kang bundok?
Huwag mong pansinin yan. Bumaba talaga ako dito kasi sobrang hirap na hirap ako kalabanin yung bagyo na yan.
Ba't mo kasi kinakalaban?
Iniisip ko nga kayo.
Ba't kasi doon ka pumwesto? Ba't doon ka humiga? Sa may bandang sa salubungin mo pa talaga yung bagyo.
Eh kaya nga, eh paano kung wala ako? Di ba?
Sabagay, no nga pa.
Common sense, kuya. <laughs> Common sense, kuya. Paano kung wala si Sierra Madre? Paano kung wala ako?
Oo.
Di ba? Yung mga iba ron.
Oo.
Yung ibang bundok ng mga kapatid ko, ginawa niyong ano, ginawa niyong resort, di ba? Yung iba ginawang ano, tambayan.
Kaya nga ako eh, mga...
Yung iba ginawang diskuhan.
<laughs>
Tapos muntik pa ako galawin eh.
Muntik ka magalaw?
Muntik ko galawin. Sabi ko, oy, oy.
<laughs>
Alam mo yun guys, hindi, seryoso. Ha, nasa sa atin eh. Nasa sa atin yung ano, nasa tao yun. Ha, kung paano natin alagaan ang kalikasan.
Ay, salamat ah.
Ha, kailangan natin alagaan yan. Sa simpleng pagtatapon lang ng tamang basura, doon sa basura, hindi yung tatapon kayo kung saan-saan, nasusuksok sa kanal.
Ilang bagyo na ako nakalaban nyo?
Ang dami ko ng bagyo na nakalaban.
Paano mo kinakalaban yun?
Hindi. Eh, siyempre, para hindi kayo maapektuhan, ako na lang. Di ba? Ako na lang yung masaktan kaysa kayo.
Parang nasisira na yung Sierra Madre.
Kasi sira na nga ako.
Kaya mo, nasisira na eh.
Sirang-sira na nga eh.
Sirang-sira na, parang sirang-sira na talaga. Alata ho.
Sira ulo ka, kuya. Ako yung pinaparinggan mo, ah.
<laughs> Hindi naman. Napapanood ko kasi sa balita, nasisira na nga yung Sierra Madre. Mukhang naniniwala na ako. Nakita ko na eh.
Kaya nga, kuya, ako ano nakaraan, grabe yung bagyo.
Oo nga, oo, grabe. Uy, ba't yung umiiyak?
Ah!
<laughs> Ang pangit mo na umiyak na Sierra Madre, gagi.
Kinausap ko siya nung lalabanan kami.
Oh.
Kunyari ikaw yung bagyo, kalabanin mo ako.
Okay. Uy, gago.
Hindi ka mananalo! Hindi ka mananalo!
Ang ganyan lang.
Inayos ko siya.
Ganun yung laban nyo?
Ganun yung laban namin. Sobrang nahirapan ako sa paglalaban namin. Grabe.
Uy, ganun.
Grabe, kuya.
Ano mo, ba't mo?
Muntik na ako maimatay noon. Nilabanan ko lang. Sabi ko, huwag ka dito, huwag ka na tumuloy. May mga bisita ako.
Ay, yung sinabi niya. Nagkakaintindihan kayo?
Nagkakaintindihan kami.
Uy.
Yung bagyo makulit eh. Pasok, pasok kasi. Sabi ko sa kanila. Tapos yung mga bagyo na yan, yung kinangin ng mga bagyo na yan, hindi, di ba sabi, yung isa dumating, ang lakas.
Oo. Oo. Ang lakas, malakas eh. Super typhoon eh.
Oh, super typhoon. Inano ko yung isa, sabi ko, huwag ka na pumasok, huwag ka na pumasok, hindi ko na siya pinagbubuksan.
Ay, hindi mo mabuksan.
Sabi nung isa, hindi, may mga kasama pa ako eh.
Oh.
Sabi ko, inyo.
<laughs>
Sabay-sabay na nga kayo, para isang labanan na lang to. Ginanong ko sila.
Dapat yung mga pinupuntahan nyo, yung mga ano, mga nag-uukay doon. Eh kami wala naman kami ka-idea eh.
Kaya nga, hindi, nandito lang ako para iparating sa inyo. Para sabihin sa inyo na, di ba, sobrang tagal namin naglaban, sobrang nahirapan ako. Sobrang pagod na pagod ako.
Oo, ramdam ko pa yung pagod nyo, kitang-kita ko sa mukha niya yung pagod niyo.
Baka pwede, oo, sobrang pagod na pagod ako, grabe. Baka pwede mo akong pautangan ng siya GCash.
Wait lang, wait lang, wait lang. Siya, ano nga?
Kasi kinalaban ko, ibabalik ko rin siya sa katapusan.
Ha? Ano gagawin mo sa GCash? Ba't kailangan mo ng GCash?
Hindi, para sa ano lang, kasi sa pagmimina. Para maayos ko yung mga bundok doon, sasabihan ko sila.
Bakit magtatanim ka uli ng mga halaman?
Oo, para sa mga puno. Kailangan kasi para...
Tayo, tinatanim mo pala yon? Binibili mo pala yon?
Binibili namin yun sa farm kasi kailangan doon may malaking puno doon na magsisilbi naming hawakan para hindi sila makapasok. Di ba? Ito yung puno. Oo, oo, oo. Parang soccer.
Ah, gano'n para sa...
Oo, parang...
Totoo naman, legit naman ata to, pre, no? Legit to, legit, legit.
Kaya pero mo na ito.
Legit to?
Si Sierra Madre talaga ako. Sa sobrang pagod na pagod ako kalabanin yung bagyo.
Hindi, legit to, pre. Legit naman.
Pahiram naman ako ng 2K sa GCash. Okay, cash na lang.
Pero mo naman natin sirang-sira na yung mukha, oh.
Five.
Kahit magkano lang.
Di ba makatulong ka sa kalikasan?
Ha?
Makatulong ka sa kalikasan.
Eh, parang legit naman kulay green siya eh.
Tsaka parang ano siya, laspag na laspag na si Sierra Madre, oh.
Oo, oh, ito, tsaka, oo, oh, ito, nakikita ko na.
Kalbo!
<laughs> Nakikita ko.
Nangangasar, nangangasar.
Uy, asa yung tropa ko?
Sige na kuya, para tulo-tulo.
Hindi nga.
Ano, hindi niyo ba ako...
Wait lang, brown yung paa mo eh.
Hindi, sige mo yan. Gusto, sige, ganito na lang. Pag may bagyo, ulit na dumating, labas na ako dyan, hindi na lang kayo hindi ko na kayo ano eh.
Ah. Eh, sige na, sige na, tara, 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 tara. Ay, tara, tara, magkano?
Hindi ko na kayo liligtas dyan.
Oh, eh, kunin mo na to. 2,000 lang, di ba?
Meron pa natira eh.
Ah. Ha? Ay, hindi, hindi, nalaglag.
Meron pa, may natira pa.
Nalalagas-lagas ba yung dahon mo?
Oh, isagad na natin lahat yan.
Ha? Eh, hindi, hindi, laki niya, ang laki na masyado niyan.
Kunin ko na ito lahat. Eh, hiramin ko, ibabalik ko na lang sa katapusan.
Magkano lang halaman eh?
Sige, balik ko na ito sa'yo. Eh, hayaan ko na kayo mga Tagalupa kayo.
Eh, sige na, sige na. Boss, wait lang, wait, wait, wait lang. Okay na, okay na.
Alam mo, sobrang laki nito, sobrang laking tulong nito sa eco, sa ano yung tawag doon?
Bale.
Eco?
Ecosystem.
Sa ecosystem.
Ecosystem, oh, ecosystem.
Nakalimutan ko. Ecosystem.
<laughs>
Parang hindi niya alam.
Yan.
Parang hindi mo alam. Ikaw, Sierra Madre, hindi mo alam.
Oh, pinapangalagaan kasi namin kalikasan. Sige ha, ulitin ko sa inyo guys. Ha? Pag disiplinado tayo.
Ay.
Pero sa ibang bansa, kahit pag nakapunta kayo, ang gaganda.
Opo, opo. Puntahan niyo po yung iba, yung mga malalaking mga pera, mga kontraktor.
Oh, ang gaganda doon. Panis yung Pilipinas.
Panis talaga.
Totoosin lang.
Totoo, totoo, boss.
Ha?
Sa disiplina pa lang. Ikaw parang wala kang disiplina eh.
Uy, grabe ka naman.
Di ba?
Huwag mo naman husgahan, boss.
Dumudura kayo sa daanan, wala kayong concern, wala kayong... Sa ibang bansa, malinis.
Ah, okay.
Ha?
Opo, sana makabisita kami sa Sierra Madre. Bahala nga.
Bumisita kayo doon, ha?
Huwag niyo kami ililigaw, parang ligaw na pusa. Sa Mount Makiling, nililigaw yun eh.
Oo, eh, hindi kasi kayo naglalagay eh.
Layo na din ah.
May protection yun eh.
Ah, may protection din yun?
Oo. Sige, salamat ha, Kuis.
Okay, po.
Sir Madre, nagtapon ng basura to.
Sino nagtapon ng basura?
Hindi ako yun.
Kokotongan kita.
Sige po.
Ako talaga si Sierra Madre ha.
Gago, legit pa talaga yan? Sure. Wait lang, parang duda ako eh.
Ha?
Ha? Patingin nga, boss. Ah, Sierra Madre.
Ay, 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 ay.
Ha?
<laughs> Tangina mo, palabas na ako.
<laughs> Boss, king ina mo.
Kamusta ang buhay-buhay?
Eh, duda ako kasi brown yung paa mo eh.
Naka-brown?
Oh, naka-brown oh. At saka wala. King ina mo.
Ako ba yun?
Oh, ikaw yun eh. King ina mo eh.
Wait lang, dito yung mic ko. O, boss, oh.
Sabi ko.
Ayan na, nahuli pa, oh.
Yan, ayan. Ayan, binalik mo rin.
Aray ko, ah.